Hello, mga kapatid! Back to normal na tayo kahit medyo malat pa yung boses natin. Mamaya po may live tayo alas 9 ng gabi. At announce ko na lang din po na kami po ni Attorney Toto Causing ay magkakaroon ng programa sa social media, sa page at sa YouTube. At ito po ay sisimulan namin this coming week. No? At kung may mga gusto itanong, itanong nyo lang sa amin. Kasi si Attorney Toto Causing po, magaling po siya mag-explain. Hindi po siya bumabase sa mga kung ano-anong, ano, basta kung ano yung nakikita at naririnig. To see is to believe, sabi nga. Yun yung kanyang mga binibigyan ng tamang opinion. At nang-i-encourage kami na paniwalaan ang aming mga ina-advise o sa ating mga opinion ay magkaroon ng tamang kaisipan ang mga nalalabuan. Kung kaya't si Attorney Toto Causing po ay napili ko maging kabady-body or maging kakulab, kakolaborate sa vlog. Kasi po, maasahan po talaga yung kanyang mga binibitiwang salita. Prangka rin po siya at sa paliwanagan, maaasahan siya at lalo na sa opinion, maging sa mga idea. Yun nga po, sisimulan namin ang aming programa ngayong next week. Pero ngayong araw na to, gusto ko lang po ipabatid sa inyo or itanong sa inyo kung kayo po ba ay naniniwala na sa sinabi ni Zubiri, ay hindi, sorry, ni Romualdez, ay anong tawag dito? Ia-amend lang nila yung konstitusyon. So, ibig sabihin po ng ia-amend is papalitan. May papalitan sila sa ating konstitusyon. At yan daw po ay yung mga pagbibisnes ng ibang nasyon sa ating bansa para daw mas malaki ang kita. Naniniwala po ba kayo doon? Alam nyo, kailanman Ang tamang batas na inilagay sa ating konstitusyon, dapat hindi binabago yan ng walang pahintulot ng buong sambayanang Pilipino. Kasi yan pong saligang batas or Constitution, Philippines Constitution. Nakasaad po dyan ang mga importanteng bagay na ating pinanghahawakan para magawa natin ito ng malaya, masaya, at ligtas. Isa na po itong ating human rights. Alam niyo po, sa paggamit natin ng ating karapatan na isisiwalat natin ng buong puso ang ating saloobin. Natutuwa man tayo, nagagalit tayo, naiinis tayo, o nabubwisit tayo sa mga patakaran na hindi natin ginugusto. Alam niyo mga kapatid, ang pag-a-amend ng isang konstitusyon ay dapat magmumula sa taong bayan, hindi sa mga nakaupo. Sapagkat itong konstitusyon na ito, dinatnan na lang nila ito para sundin, para ito ang ipatupad sa bansang Pilipinas ng mga umuupo sa gobyerno. Pero ang nangyari dito, gusto nilang palitan. Gusto nilang i-amend. Ano bang mapapala natin sa mga negosyanteng kagaya ng Intsik na walang ginawa, kundi ang kamkami na sa huli ang mga nasimulan nila dito? Bakit kailangan tayo na umasa sa pagninegosyo ng ibang nasyon? Samantalang tayo, malakas tayong mag-akyat ng pera sa gobyernong ito. Bakit hindi yan ang gamiting puhunan dito sa ating bansa sa pagninegosyo? Sapagkat alam nyo?
Baso daw. Kunin mo.
Alam nyo po, tayo po ang dapat nakikinabang sa ating kinikita dito rin sa ating kapwa Pilipino na ang dapat na nininegosyo ay produkto mismo ng ating bansa. Bakit ka aasa sa mga negosyanteng mandrugas, manloloko, no? Manlilinlang? Bakit ko nasabi?
Try nyo bumili ng isang laruan na made in China. Paglaruan ng bata ngayon, masagi mo lang, malaglag lang, wasak na. Parang yung mga cellphone na nangyayari sa China, di ba? Konting mali mo, wasak agad. Samantalang, pwede naman tayo dito gumawa ng sariling cellphone na aangkatin mo lang ang mga kagamitan. Gaya sa Japan, no? Mas maganda pa nga yung produkto ng India at saka ng Indonesia kesa sa China eh. Pero hindi naglalakas loob ang Indonesia at India dito dahil dun sila sa sarili nilang bansa nagpapalakas, nagpaparami, nagpapasagana ng mga negosyo gamit ang kanilang pondo. Dapat dito rin sa bansa nating ito, yung pondo natin hindi dapat ginagamit sa paglalaboy. Hindi dapat ginagamit sa kung ano-anong walang kapararakang bagay. At hindi ang konstitusyon dapat ang kanilang pinagtutuunan ng oras sapagkat hindi naman gumagalaw ang konstitusyon. Hindi naman yan maisasaing. Hindi naman yan maiipagpaaral sa anak. Hindi naman yan ikayayaman. Ang kahalagahan lang ng konstitusyon sa buhay natin ay yung mga karapatan ng Pilipino na nakasaad dyan na gusto yata nilang baguhin, gaya ng pakikipaglaban natin sa mga kamalian nila. Yung human rights na tinatawag. Marami. Edukasyon. Kasi kinakalaban natin yung mga maling ginagawa sa DepEd, di ba? Alam niyo mga kapatid, ang daming magagandang bagay na nakalagay sa ating konstitusyon. Alam niyo, may kopya ako niyan. Talagang pinag-aksayahan ko ng panahon basahin yan at pinag-aksayahan ko ng panahon na i-print para may sarili akong pinanghahawakan. Kasi lumalaban ako eh, para alam ko kung ano ang dapat ko ipaglaban. At ito, ipinaglalaban ko ngayon na wag na wag kayong papayag na mapalitan ang ating konstitusyon dahil kung hindi, papalitan nila ang mga bagay na nakasaad diyan na swak sa ating lahat.
Tayo rin po ang maaapektuhan. Kapag ang inilagay at ipinalit nila sa mga tama at swak para sa mga Pilipino, nakautusan dyan sa konstitusyon na yan, sa batas na yan, kapag ang ipinalit nila dyan ay kontra sa ating karapatan, patay-patayan tayo. Hindi na tayo makakakibo, hindi na tayo makakalaban, at hindi tayo nakakasiguro sa mga pambobola ng mga taong yan. Napapalitan lang daw ang tungkol sa mga negosyante, sa mga investor. No! Sapagkat dapat ang pinakamaraming investor sa Pilipinas ay ang sariling nagmamay-ari ng bansa. Yan ay ang mga Pilipino. Salamat, mga kapatid. Thank you. Laban lang.